Baka daw po matrigger ang sakit nila.
Posible ka pa rin makahawa o magka-COVID kahit may vaccine.
Mas may tiwala po ako kay God kaysa sa vaccine.
Natatakot akong magpabakuna, baka in the long run, magka-side effects.
Trust issues po eh. Alam naman ng karamihan na pag Chinese made eh fake.
Marami pa rin po hanggang ngayon ang natatakot na magpabakuna laban sa COVID nineteen at uh, ilan lang ang inyong mga narinig na dahilan kung bakit marami pa rin ninenervyos ba? Yung, uh, actually, yung iba eh, hindi lang basta natatakot eh. Takot na takot hanggang ngayon. Mga ka-tune in, eh, alamin nga natin ang mga sagot sa inyong mga ikinatatakot. Magtatanong tayo siyempre ng payo ng uh, eksperto, doktor, uh, para sa gayon ay mapayuhan tayo ng wasto tungkol sa mga bagay na ito. Alam niyo, dahil sa special kayo sa amin, special din ang ating makakasama ngayon.
Ang ating makakahuntahan ngayon ay isang Australian physician na talaga namang minahal ng mga Pinoy dahil sa galing niyang magbigay ng payong medikal. Isang Australian doctor YouTuber na may halos dalawang milyong subscribers na sa YouTube.
Kaya lang, may problema ako ng konti dahil baka dumugo ang ilong ko dito. Isa pong YouTube celebrity doctor, mukhang uh, mapapalaban tayo ng Inglisan dito. Let's welcome Doc uh, Adam. Doc Adam, good afternoon uh, in Australia. How are you doing?
Magandang hapon po. Okay lang. Ikaw?
Ah, okay naman. Buti na lang, marunong ka mag-Tagalog.
Okay. Oo.
<laughs> Hindi ako mahihirapan.
<laughs> Okay, pwede mag-Tagalog.
Uh,
Okay.
alam, alam, alam naman namin na kayo po ay ang dami-dami niyo na pong mga followers sa social media, lalo na sa YouTube at uh, Facebook.
<laughs>
Pero para dun sa mga sumusubaybay naman o followers ng, uh, ng uh, YouTube channel at Facebook uh, uh, page namin, maikwento mo nga ng konti, paano ka ba o paano mo ba uh, minahal ang uh, ang Pilipinas? Bakit ba sanay kang magtagalog o magsalita ng Filipino?
Well, uh, I guess pumunta ako sa Philippines apat na taon ang nakalipas, tapos nakilala ko ang girlfriend ko dyan. So, uh, yeah, I started doing some health advice.
Mm-hmm.
Tapos, napansin ko na parang ang daming mali sa internet pagdating sa kalusugan uh, sa Philippines. Like, um, ang daming nagbibigay ng advice na hindi tama. So, I guess around a year ago, I started correcting the incorrect advice um, that I saw online. Um, so yeah.
Ang laking uh, tulong ng mga payo mo sa mga kababayan natin. Pero eh, teka muna, uh, Doc Adam, nag-lunch ka na ba?
Salamat.
Oh, hindi pa.
<laughs> Sorry, pasensya na.
Tu- tu- tumutunog, tumutunog ang tiyan ko. <chuckles> <chuckles>
<laughs> Ah, ano nag nagki-clinic may may clinic ka ba diyan sa sa inyo diyan sa Melbourne?
Oo, oo naman.
Mm, hmm.
Kaso wala akong pasok, uh, today.
Ay salamat at least, eh, okey lang.
Uh, yeah, yeah.
Medyo nawala na yung, ah, guilty feelings ko dahil, ah, wala
<laughs>
Nakapagpabakuna na ho ba kayo?
Oo, oo. Three weeks ago, AstraZeneca.
Hmm. AstraZeneca?
Oo, oo.
Hmm. Bakit AstraZeneca yung napili niyo?
Uh, what I didn't have any choice.
Ah, so yan ang, ah, available, ah.
<laughs> Uh Oo. Well, <chuckles> sa totoo lang, pagkatapos ko magpabakuna gamit ng AstraZeneca, uh, nilabas nila yung babala, babala tungkol sa AstraZeneca. Uh, <chuckles> like two hours after I vaccinated.
<laughs> Oh, grabe.
Uh, yeah.
Grabe pala.
<laughs> I was probably, ako, ako yata ang huling tao na nagpabakuna gamit ng AstraZeneca dito.
So ano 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 natakot ka ba after that, ah, warning ano, parang, ah, parang, ah, maybe blood clotting daw na nagiging resulta ang, ah, ang AstraZeneca?
<laughs> Ah, hindi naman. Sa totoo lang, bihira-bihira ang side effect na yan.
Hindi. Oo.
Base sa binasa ko, isa, isa yata sa one million.
Mm.
Uh, it's just very small, very small. So no, I'm not stressed. <chuckles>
Oo, oh, okey, ah, AstraZeneca pero i if you have your choice, ah, an nandiyan yung yung, ah, China made na SINOVAC, may SINOPHARM, ah, nandiyan yung PFIZER, of course nandiyan yung MODERNA, J and J, mga, ah, yung galing sa India at yun nga itong AstraZeneca.
Hmm. Hmm.
Kung nandiyan available lahat yan at pwede kang pumili, alin ang pipiliin mo, Doc?
Ah, hindi ko alam.
Hmm.
<laughs> Mahirap sabihin. Mahirap sabihin sa totoo lang.
Oo.
Uh, I think pagdating sa AstraZeneca na ito, marami akong naranasan na side effects.
Mm.
<chuckles> Like, uh, mm, so like maybe four hours after, nilagnat ako, uh, masakit ang braso ko, uh, I had to sleep.
Ah, ga Mm.
I slept a lot. And base sa narinig ko tungkol sa PFIZER, hindi ganon katindi ang side effects.
Yun. Mm.
Uh, so yeah. But yeah, I, I don't have it. I would choose, if it came to vaccines, I would just choose what's available for me.
Watch away, oo.
Um, yeah.
Mm.
Ang, ang, ano, ano ang dapat na, na maging reaksyon natin if uh, there's there there is an adverse effect o side effect? Uh, hindi ba, sabi nga ng ibang mga doktor, pagka may, may side effect sa'yo, mas maganda yon dahil it means effective o may, may bisa o mabisa yung, yung vaccine. Uh, do you share the same view, doctor?
Okay, sige, magandang tanong yan. Yeah, base sa, yeah, naranasan ko o uh, nakita ko, kapag matanda ang tao, mas konti ang side effects na nararanasan nila o nararanasan nila uh, kaysa sa mga bata.
Mm. Mm.
So my side effects were much worse than my parents. Uh, they didn't have any side effects.
Mm.
Um, and from what I've heard, this is because like the immune system, my immune system is stronger, and so I'm uh, developing the antibodies.
Mm.
And yeah, if you have the side effects, it means that you're developing a stronger immunity. Uh, <laughs> hindi ko sigurado kung <laughs> base yan sa pag-aaral, but that's what I've heard.
Oo.
And definitely the younger people are having more side effects than the um, than the older people.
The older one.
Yeah.
Ah, eh, oo. Eto na, eto po yung isa sa mga mga kinatatakot. Basahin ko yung una, no? Galing kay Amanda Orap Zapata, sabi niya, natatakot ako magpabakuna dahil baka in the long run, after how many months or years, ay magaya sa Dengvaxia na magkaroon ng side effects sa katawan natin.
Okay.
Uh, ngayon pa lang pinag-aaralan ng COVID vaccine. Ano po ang masasabi niyo doon, Doc?
Ooh, <laughs> magandang tanong yan. Uh, subukan natin yan sagutin. Uh, so, gusto ko muna sabihin na bihira-bihira ang serious side effects pagdating sa vaccines. Uh, like yung karamihan side effects pagdating sa vaccines, konting lagnat, masakit ang braso, sipon.
Mm.
Serious side effects, very, very, very rare.
Mm.
Very rare.
Mm.
Kung tignan natin ang side effects na ito, yung karamihan ng side effects, na nangyari sila sa loob ng isa o kaya dalawang araw. They're, they're not long term. They're not long term. So, kung magkataon na mayroon tao na magkakaroon ng side effects dahil sa vaccines, you'll see this in one to two days in most cases.
Okay.
Now, kung pagdating sa vaccines na ito, this started, I think, around December time, right? The, if there were serious side effects dahil sa vaccines, Makikita ito ng otoridad. That's probably what I'd say there is, yeah, if there's going to be side effects, they would already have happened for most of the side effects.
Not years after, not months after, just two days after. Ganon.
Oo. Oo. Kung tignan natin ang, ang ibang bakuna, yan ang nangyari. Yung sa Dengvaxia, <laughs> mahirap para sa akin, you know, magbigay ng opinion ko dyan. Because, I mean, I wasn't in the Philippines when that happened, and I think there's a lot of politics involved with Dengvaxia. Um, it's hard to, it's hard to comment on that. Yeah.
Mahirap, mahirap kasing paghaluin o i-mix yung politics and science. Eh.
Oo, oo.
Okay, ito yung uh, second uh, uh, fear. Uh, galing kay Mary D. Campos. Tapos na po ako magpabakuna. Share ko lang in behalf of my family and friends na ayaw pabakuna. Baka daw po matrigger ang sakit nila. Lalo silang natakot after five days vaccine ng bayaw ko po. Na-ospital siya hanggang sa maoperahan sa gallbladder. Nakita mahina ang liver, nagka-mild pneumonia. Pero sabi naman ng doktor, hindi dahil sa vaccine kaya lumabas sakit niya. Pero ang hirap i-explain sa iba ang naging sitwasyon niya. Sayang po kasi kung di sila magpabakuna. Ka Tunying, sana matulungan niyo kami to explain ang benefits ng bakuna. Salamat po. More power po. Doc, your action, please.
<laughs> Again, magandang tanong. Uh, okay, ito ang tanong ko dito. Kunwari, kumain ako ng saging. Tapos, lumabas ako sa bahay. Tapos, malakas ang ulan. O kaya, nasagasahan ako ng kotse. <laughs> Nangyari ba yan dahil sa saging? O nangyari lang ba yan?
<laughs> Good. That's a good analogy. Ah. <laughs>
What, what, what they're talking about is correlation and causation.
Yes. Uh,
So there's correlation between the saging and the accident, but there's not causation.
mm.
Causation means na nangyari ang accident dahil sa saging. There's correlation.
Yes. Uh,
So kung balikan natin ang tanong dito, um, what gallstones, nagkaroon siya ng gallstones, uh, pagkatapos ng pagpapakuna.
uh, naoperahan, may, uh, may pneumonia, nagka, nagka-mild pneumonia, and, and parang, parang tingin niya, para, uh, parang uh, uh, they connected this, these conditions, uh, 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 correlation yung sa uh, vaccination niya, uh, uh, Doc.
Mm. Correlation, correlation. Mm. Uh, I think ang sasabihin ko dito, kung mangyari magkaroon ng tao ng gallstones o kaya pneumonia pagkatapos ng vaccine, then this would be this would be in the news. We'd see it. We'd see the data. There'd be there would be causation data. Um, I think almost one million people have already been vaccinated.
Mm.
So kung mangyari magkakaroon ng tao ng gallstones pagkatapos nila magpabakuna, then this would be visible. People would see it. Um, so I think what you're talking about here is correlation and not causation.
Mm. Yes, okay.
Yeah.
Very uh, well said, Doc. Okay, third, sabi nito si Alma Piderio Ventura, ipapaubaya ko na lang po kay God ang kalusugan ko. Mas may tiwala po ako kay God kesa sa vaccine. Sabi nga po nila, pag oras mo na, oras mo na. Ano, anong say mo, Doc?
<laughs> Okay. Ah, ito ang sasabihin ko dito. Okay. I think yung karamihan ng tao, gumagamit sila ng technology every day. Gumagamit ka ng cellphone mo, may ilaw ka sa bahay, nagmamaneho ka ng kotse.
Mm.
Kung mangyari masira yan, ano ang gagawin mo? Will you wait for God to fix that problem? Or would you take it to the mechanic or kaya <laughs> ibang lugar para ipaayos yan? We, if we have technology that can do things to help us, then para sa akin, we should use that technology or science para tumulong sa, you know, buhay na, natin.
Mm. Mm.
Like, um, so yes, you can have faith in God and, you know, that's, that's perfectly fine.
Mm.
But hindi porket may faith ka sa God na dapat mo dedmahin ang lahat ng science.
Meron kaming uh, uh, saying dito, actually, this is also biblical, uh, Doc Adam.
Yeah. Mm.
Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. So, meron pa rin dapat gawin.
Mm.
May, may, of course, ang, uh, we all we should always have uh, faith in God. Uh, however, meron ang ang responsibility naman ng tao is to do what is uh, uh, necessary.
Mm.
Uh, sabi mo nga, using technology. Pa tayong how many? Mga mga two, two, two questions.
Dalawa.
So, sabi nito si Vega Arnold, ang sabi ng D O H, possible ka pa rin mahawa o magka-COVID nineteen kahit na vaccine ka na?
Okay.
Uh, okay.
Oo naman. Oo naman.
No?
Uh, pwede pa rin magkaroon ng COVID pagkatapos mo magpabakuna. Uh, yung na lang, pag, para sa akin, yung opinion ko dito, ang pinaka-importante pagdating sa vaccine na ito is it helps avoid death and severe COVID.
Mm-hmm.
Whatever vaccine uh, that is available in the Philippines, I think we've got Sinovac, AstraZeneca, it helps avoid death and severe COVID. Yan ang importante dito.
So, yes, you can still get COVID after the vaccine, but it helps, nakakatulong ito ma- maiwasan ang pagkamatay dahil sa COVID. And yan ang importante dito.
Kung, um, na-vaccinate ka na, pwede ka pa rin magka-COVID, pero 'pag may COVID ka ba, can you infect, uh, other people?
Mm. Yeah. So you mean if you've been vaccinated, mak- makaka makakahawa ka ba sa iba?
Makakahawa ka ba sa iba?
Yeah.
Oo.
Well, I think wala pang pag-aaral dito. I think they're still waiting for the results pagdating sa, you know, pagdating dito.
Hmm.
So it's um, it's really not clear yet because yan ang importante, di ba? <laughs> Like, <laughs> kung, yeah, if, if I get vaccinated and then pagkatapos ng vaccine, hindi ako makakahawa sa iba, then that's a really big thing because uh, that means we can travel.
Oo. Mm.
That means that, uh, that means lots of things. Uh, so, but I think there's still no evidence supporting that that's the case.
Yes, yes. Mm.
Yeah.
May pahabol pa, last na lang Doc ha, pwede ka na mag-lunch after this.
Okay.
<laughs> Eric and Delia, trust issues po, ah, alam natin lahat na karamihan sa mga Chinese made ay fake, toxic, or low quality.
<laughs> Don't worry.
Kaya kung may available man na vaccine, di ako papabakuna kung gawa ng mga mga Chinese yun. Uh, it's either fifty-fifty effective or just a total waste of funds. I hope, I just hope wala, wala talagang masamang side effects yan. Uh, yeah, Doc. Galit yata siya sa Chinese eh. Oh.
Ayaw, ayaw niya sa Chinese. <laughs> Okay.
Oo.
Um, <laughs> okay. Ang sasabihin ko dito, pagdating sa Sinovac, I think this is being used sa ilang bansa, hindi lang sa Philippines.
Mm.
Uh, kanina, uh, may nabasa ako sa internet that Sinovac's been used, two hundred sixty million katao ay nagpapakuna na gamit ng Sinovac sa ilang bansa, hindi lang sa Philippines.
Hmm. Yes.
So, <laughs> if this really wasn't safe, kung talaga hin- hindi ligtas ito o kaya hindi <laughs> hindi epektibo, then this would be again visible in the news, diba?
Yes. Mm.
Uh, it, it, it just would be. It's, uh, uh, when there's so many countries that are using the vaccine. Um, so kahit nanggaling sa China, I think,
<laughs>
well, you know, it, this is an this is a global thing, isn't it? It's a global problem. It's not a Philippines problem. It's a global problem. So I wouldn't be too worried about that.
Mahirap talaga 'pag mahirap talaga Doc pagka may political, ah, color sa lahat ng mga bagay.
Oo. Oo, oo. Like, naiintindihan.
So siguro ang bottom line Doc ng ng pinag-uusapan natin, hindi well may side effect, posibleng may side effect ang kahit aling, ah, vaccine, pero hindi ka mamamatay, it will not result to death 'pag ikaw ay nagpabakuna. Is that right?
Well, well, <laughs> I think there's, you know, the side effects with the AstraZeneca, for example, um, the blood clots, that was very, very, very rare, very rare. So the serious side effects are very, very, very rare. Um, base sa, you know, pagkakaalam ko. The vaccines are very safe. Dumaan ang lahat ng vaccines sa ilang pag-aaral. They've been used on over a billion people. Uh, they're safe. Vaccines are safe. And kung kung mangyari wala kang tiwala sa <laughs> sa vaccines in the Philippines, de edi basahin mo lang ang balita sa ibang bansa tungkol sa vaccines.
Oo. Mm.
Because Sinovac's been used everywhere. AstraZeneca's been used everywhere. Kung wala kang tiwala sa vaccines, there's lots of places online you can get information. <laughs> You don't need to listen to your kapitbahay or, or whatever else. There's, there's lots of places to get good, solid information tungkol sa vaccines.
Yes.
Mm.
Doc, 'tong pinag-uusapan natin 'to, I'm sure malaking tulong sa mga nalilito pa, natatakot pa 'no. Ah, as a final note siguro, what's your message to, ah, ah, Filipinos or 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 anyone who is watching right now? Ah, ano pa maipapayo mo ni Doc Adam, ah, tungkol sa bakuna? Ah, go ahead, ah, Doc.
Magpabakuna na kayo. <laughs> Magandang idea ang bakuna.
<laughs>
<laughs> uh, please just vaccinate. Uh, it's a really good idea. But if you're worried, there's lots of good sources of information online. I think I did a video tungkol sa vaccines, and even in Australia, we have information tungkol sa vaccines in Tagalog. If you go to the Australian uh, Department of Health website, they've translated it all in Tagalog. So you can get lots of solid, trustworthy information.
Galing, galing.
Um, and yeah, vaccines are good. Vaccines save lives, and you need to get vaccinated.
Doc Adam, thank you so much po.
No worries.
Hanggang sa again, ah, good luck sa sa mga sa YouTube, ah, channel mo.
Yeah, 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 yeah. <laughs> Cool, man. Have a good day.
Ingat po, ingat po.
Ingat.
Yan, si Doc uh, Adam, ha. Dami nating natutunan sa kanya. Uh, actually, ang tingin kong nagmarka sa usapan natin, ano, uh, dun sa mga sagot ni Doc Adam, yung kwanto eh, parang yung sinabi ni Ernie Baron nung nabubuhay pa eh. Knowledge is power, no? Kapang, sabi nga ni Ka Ernie, pag walang knowledge, walang power. Oh. Saka yung knowledge ay weapon, weapon natin sa maraming aspeto ng buhay. Thank you. Thank you, uh, Doc Adam. Ha? Ayan, nasagot na ni Doc ang mga ikinatatakot niyo sa uh, COVID uh, vaccine. Tinatanong niyo ba ako kung hindi ako natatakot? Aba, eh, maikwento ko lang, ano ba ang uh, experience ko? Uh, ako eh nabakunahan na. Eto, what's this?
April ten nang ako'y magpabakuna. Nung ko pa sinasabi, basta pwede na, papaturok ako. Iba talaga pag media, kasama sa priority. Oops, teka muna, hindi media na mamamahayag ha. Media betes, ayan. Pasok yung mga media betes at iba pang may comorbidity sa kategorya ng A three. Ang desisyon kong magpaturok ay hindi lang para sa akin, kundi para sa pamilya ko at sa mga taong aking nakakasalamuha araw-araw. Mahaba ang proseso pero libre to ha. Kaya i-avail mo na.
Your safety is our priority. Kailangan po malaman, na, malaman namin, malaman po kung may problema po tayong iba, like anything regarding your health. Importante po yan.
Mula ten thirty A M, nakapila na ako sa vaccination center sa Placido Elementary School sa Talipapa, dyan sa Mequerino Highway. Bandang alas tres ng hapon, bilang media ako, media betes, doon ko na naramdamang bumagsak yung sugar ko.
Oh no!
Maya-maya, may kuya ang kusang nag-alok sa akin ng baon niyang sandwich. Natunugan yata ang kalagayan kong mukhang hindi na ako aabot sa karayom. Nakatawid si Tunying bago nag-hypoglycemia. Oh, salamat po sa inyo, Kuyang Manong. Kung sino ka man, alam kong mabuti ang iyong kalooban. Para iabot mo sa iba yung pagkain na para sa'yo, it's really very Christian. Isa kang good Samaritan, Kuyang. Nang makatawid sa bingit ng hypoglycemia, vaccine time na. Sinovac ang itinuhog, este itinurok sa akin. No problem. Kahit ayaw pa ng iba, kahit duda pa sila, ayos na ayos sa akin. Sabi nga ng mga doktor na kaibigan ko sa giyera laban sa COVID, the best vaccine is the one that's available. Ang tanong ng nakararami, may side effects po ba? Actually, kahapon ko pa ho hinihintay yung side effect. <laughs> Eh hanggang ngayon eh wala dyan yun. Naghihintay ako kung magiging mabigat ba yung braso ko, kung lalagnatin ba ako, o mahihilo, o maduduwal, o ano ba. Eh ako'y bigo. Ako'y bigo. Uh, wala po akong nararamdamang kakaiba sa katawan ko eh. Hindi ka tubig lang yung uh, tinurok sa akin ni Ma'am La Chica na. <laughs> Hindi, pero um, it's a good thing na ako po kasi siguro dahil nagpa, nag, nagpabakuna ako, nahanda ako, John John eh. Ready ako, gusto ko, kusa ko, desisyon ko. And uh, mga three weeks from now, uulitin para doon sa second dose. No? So, kung po ako, happy po ako ngayon. Happy. Hindi, uh, hindi man po, hindi po pwedeng sabihin na ako po ay protektado na, no? Hindi po. Uh, meron lang pong, meron pa rin pong dapat gawin, yung pag-iingat and all. Kasi, naintindihan ko naman po yung paliwanag eh. Na ang totoo, pwede ka pa rin magkaroon ng, ng COVID, ma-, pwede ka pa rin mahawahan. Kahit na pagkatapos pa ng second dose. Pero, John John, ang, ang banggit, at sana nga eh, yun ang mangyari, at yun naman ang aking uh, uh, pinananaligan, na kung magkakaroon man, parang lalagnatin ka na lang, ano, na pangkaraniwan naman na sa atin. Gusto ko pong sabihin sa inyo na na wala pong uh, adverse effect so far, so good after twenty-four hours na ako po ay nagpabakuna.
Mga ka-tune in, alam ko po marami pa rin po sa ating mga kababayan ang natatakot o nagdududa sa bakuna. Abe, hindi ko po kayo masisisi. Maaaring maraming impluensya ang pumipigil sa inyo, ngunit sana kahit papano nabigyan linaw po natin ang ilan sa ikinatatakot nyo sa COVID nineteen vaccine. Sa huli, nasa inyo pa rin ang pagpapasya. O paano? Salamat sa gobyerno. Salamat sa L G U ng Quezon City. Salamat sa mga frontliners at sa mga katulong nila dito sa Placido Elementary School. Salamat din sa mga kapwa kong uh, nagpabakuna. At teka muna pala, salamat din kay Doc Adam. Ayan, makakatulong po yung katulad niya nagpabakuna at sa iba pang mga nagpabakuna para mas marami pang mahikayat na magpaturok. Ayan, o saan man, dito o dito. Ayan. Ibig sabihin, magpabakuna. Sa mga naghihintay pa ng ibang brand ng uh, vaccine, eh sana dumating na. Ikaw, ka-tune in,
Papaturok ka na ba? Ayan. O, paano? Bye! Happy weekend! Woo! Shout out sa mga ka-tune in na nabakunahan na.